First time po namin ginawa ng birthday ko po, parang napag-isipan namin, what if itry na lang namin gawing negosyo. Napapalitan ng ngiti yung pagod kasi nasasarapan sila sa sisig namin. Ginagawa namin to unang-una para sa sarili namin, para hindi na kami manghingi sa magulang. Siyempre, pagdating ng panahon, para din sa kanila to, sa magulang namin. Titinda kami ng sisig dito sa Maryhill College. Um, bale yung recipe po ng sisig na to is galing po sa boyfriend ko talaga. First time po namin ginawa ng birthday ko po, tapos madami po kaming kaibigan na nasarapan. Parang napag-isipan namin, what if itry na lang namin gawing negosyo.
Kuya, kakainin na po. Ano yung sukli ko? fifteen. Sarili pong gayat, laga. Palengke ng maagap. Tapos gayat din lang maagap.
Pagpunta namin dito, iaayusin na namin yung gamit. Tapos sa kanya, igigisa na, kasama yung egg, tapos sibuyas, saka yung sili niya.
Simula to, kuya, sa ano eh, dalawang kilo.
Nagsimula kasi kami, kuya, sa two kilo. Pero ngayon, kumak-, parang kumukota na po kami ng ano, parang fifteen to seventeen kilo na po ngayon. Um, nagsimula po to ay last year. Bale kasi kailangan po namin ng pera nung araw na yon, pandagdag income, pantulong sa pamilya namin. So, ginamit ko yung skills ko sa pagtitinda na wala akong pakialam kung saan ako magtinda, ganon. Kaya, mas pinili ko magtinda dito sa tabi ng highway kasi mas makikita agad ng tao.
First time po. Ngayon ko lang po nakita ito eh.
Karamihan po talaga sa buyer namin is mga student. Kasi yung burger po namin is budget meal, thirty-five pesos lang. Ang laki pa ng monay, sulit na po.
Masarap. Sulit siya sa seventy pesos.
Masarap as at budget meal.
Pag nakikita ko yung mga customer namin na nasasarapan sa sisig namin, mas lalo kami na-motivate araw-araw.
Talagang madadama mo pa rin yung lasang sisig kahit naka-styrofoam siya.
Um, subukan nila tong ano, Kalye Sisig po, mas masarap.
Goods na good sa thirty-five pesos.
Napapalitan ng ngiti yung pagod kasi nasasarapan sila sa sisig namin.
Ah, gusto ko po yung combination niya sa mayonnaise. Yung pagkasisig po niya is may crunch, may lutong, hindi basta-basta sisig lang.
Dati, nanghihingi pa kami sa magulang namin. Ngayon, kami na yung nagbibigay sa kanila. Sisig! Bili na po kayong sisig! Imbis na magreklamo tayo palagi sa buhay, magsumikap tayo. Kasi wala naman nakakarating ng dulo na hindi nahihirapan sa simula. Huwag kayong panghihinaan ng loob. Mahalin niyo yung hustle niyo kasi madaming walanan.